Hello Southies! For today's video ay isi-share ko sa inyo ang isa sa masarap na kainan at masarap ding tambayan dito sa Calamba, Laguna. Ito nga yung Ilongga Cusina. Ito ay located sa loob ng City Park parking lot at halos katapat lang ito ng Calamba City Hall. Dito nga sa Ilongga Cusina ay may masarap na Ilonggo Chicken Inasal na sa one hundred fifty pesos mo, meron ka ng unlimited drinks and unlimited rice. Ang mura, di ba? Siyempre, masarap din yan na may partner na mainit na sabaw. Kaya, tikman niyo din ang kanilang batchoy or yung molo soup na nag-uumapaw sa sahog. Masarap din yung tapsilog nila ha, lalo na yung tapa kasi sila mismo ang nagmamarinate ng karne. Meron din silang lechon kawali na perfect na tanpulos. Kung mahilig ka sa lumpiang sariwa, meron din sila niyan. At ngayon ay i-rate ko yung chicken inasal nila. Size ng chicken, nine over ten. Yung pagkakaihaw, nine over ten. Very good sa pagkakaihaw, hindi minadali. Meron kasing ibang chicken inasal na medyo bloody pa. Alam mo yun, yung sa may buto. Yung lasa, syempre ten over ten para sa akin. Malasa kasi talaga siya. Yung ibang pagkain, hindi ko na i-rate ha. Syempre, kayo na ang huhusga nun. Kaya punta na dito sa Ilongga Cusina. Open sila every Monday to Saturday. Pwede kayo dito mag-lunch, magmerienda, dinner, late dinner, chill with tropa, at mag-relax. See you, Southies! Tikman nyo na ang lutong Ilongga.